So yun, magandang araw mga kakubo. Ah, ngayon dito naman tayo sa ano, ah, sa ano natin, ampalaya farming tsaka sa sitaw farming natin kakubo. So share ko lang din sa inyo tsaka ano, gusto ko lang din malaman nyo, baka may matutunan kayo dito. Share ko lang din tong ginawa kong ano, ah, style ng farming. So meron tayo dito tong ampalaya, so nasa ano na to, four months harvest. Aso lang mga siyempre, sobrang four months harvest na. So <laughs> yung mga harvest, mga reject na lang kakubo. Ito okay okay pa. Pero karamihan nito, ito lang kalalaki, mga reject na. So ginagawa ko kubo, ah, ganito. Ito ginagawa ko ngayon. So yung cropping natin, hindi tayo nag ano, hindi tayo nag ano, nag intercrop. Ito, uh, double crop. <laughs> Ayun kakubo. Ginagawa ko kubo habang buhay pa yung ampalaya. So isusunuran ko ng ano, ito na ginawa ko. Sitaw kakubo, sinundan ko kagad ng sitaw. Ayan kakubo. So ngayon, bukas ito ang ampalaya, so tsutsugihin na natin to. Uh, tatanggal, papatayin na natin. So ngayon, habang may bunga yung ampalaya natin, nag-harvest na rin tayo ng sitaw natin. So ano, hindi tayo mawala ng ano, ng harvest. So naka continuous cropping tayo, nakaka-recrop tayo ng ano, continuous cropping. So ganito ako po ginawa ko. Ito ang ampalaya na to, ito yung mga butas niya ako, ito yung puno niya. So itong mulch, inangat ko yung kalahati ng mulch, inangat natin kalahati ng mulch. Tapos dito tayo nagtanim sa labas ng ano, plastic mulch. So yun, para ano, purpose ko dito, para pag pinatay itong ampalaya, ano na, harvest na rin tayo ng sitaw. Hindi na tayo maghihintay na pinatay itong ampalaya, saka pa lang tayo magtatanim. So ano, uh, sayang yung time na ano, walang tanim tong lupa. Saka ito kasi, itong sitaw na, itong sitaw na to, ano, kasama to sa ano, sa mga beans. So ano to, uh, big ano to, big ano, givers. Uh, ito yung plant na ano, giver ng ano, nitrogen. So nagkakarga to ng nitrogen sa lupa. So pwede niya pang matulungan tong ampalaya natin kung kung malapit ng ano, mamatay itong ampalaya natin, pwede niya pang mabuhay ito kasi nga nagbibigay, nagano to eh, may nitrogen yung ugat nito. So pwede niyang masuplayan ng nitrogen tong ano, itong ampalaya. So yun nga, medyo humaba yung buhay ng ng ampalaya natin kahit may mga reject-reject lang, at least may nakukuha tayo. Tsaka ito, pinaka-purpose ko, pagkatapos ng harvest, harvest ulit, hindi na tayo maghihintay ng pagka-harvest. Magtatanim. Itong ano, sitaw, ano to eh, fifty-six, fifty-five days to bago mag-harvest. So medyo matagal. Saka ito, magand- kagandahan dito, ano, uh, mabait itong ano, mabait itong sitaw kasi nga <laughs> uh, friendly siya sa mga ano, sa ibang crops kasi nga nagbibigay nga siya ng nitrogen. Saka yun. Hangga't ito, hangga't ano, hindi namamatay itong sitaw. Yan sa medyo ano lang, sakto lang laki na, hindi ganun kataba. Kaya ako, kita niyo naman, hindi siya ganun kataba. Pero pag pinatay na to, pag tinanggal na itong ano natin, ampalaya natin, yan, aarangkada yung kakubo, ah, subok na yan. Sinubukan ko rin kasi yan dati dun sa kabila. So, kahit inulit ko lang, pinakita ko sa inyo para sa ano, para sa better farming natin. So, hindi na tayo naghihintay ng Harvest, tanim, tapos harvest ulit. Ayun. Kaya pag ganun, ngayon, harvest, harvest, puro harvest lang kakubo. Bago mamatay, harvest ulit. Pa, ito ang sitaw natin, susunuran ko ulit ng crops to bago ito mamatay. Tatanim na agad ako ng ano dito. Ah, depende, ano ipapalit ko. Siguro, ano, siling panigang o sili labuyo. Ah, tingnan natin. Pero ganun gagawin ko habang buhay pa to, magtatanim na ako kasi nga, yung mga crops na ilalagay natin dito, yung hindi kaila, yung kayang maghintay ba? Yung kaya niya maghintay na ano, kung mamamatay yung katabi niya, malilinis siya o ano, kung wala na siyang kaagaw sa ano, kaya niyang tumaba ng siya lang mag-isa. Yun. Ah, share ko lang din sa inyo kakubo, ah, baka magustuhan niyo lang din tong idea na to. Ah, para lang din sa kaalaman ng nakakarami, saka kung nagustuhan niyo man, pwede niyo rin i-share para din maraming ano, matutong farmer. Lalo na ngayong ano, mahal yung gulay ngayon kakubo, lalo dito sa amin, mahal din yung gulay kasi nga, yun nga, may ninyo. Ito, okra, mahal din ang okra ngayon dito sa amin, nasa two hundred per kilo. <laughs> Ayan kakubo, may okra din tayo. Kunti lang yan kakubo, pero uh, nakakatulong. So yun, ampalaya tayo sa kabila. Ah, share ko na lang din kaya sa inyo kakubo, ito ano natin, ampalaya natin. Hindi ko kasi na-vlog to eh, sa kabila, tingnan natin. Ayun kakubo, oh. Tinamaan niya ng ano, tinamaan siya ng pamamarako. Share ko lang din. Yung ampalaya natin na yan, tinamaan ng pamamarako, kita niyo may mga bunga yan. So, nung unang arangkada niya pa lang, ah, tinamaan siya ng pamamarako. Kakubo, lahat yan, tinamaan. Tinamaan lahat yan. May nakaano tayo dyan, meron tayong naka-plastic mulch na area, tapos merong area na hindi naka-plastic mulch. So, share ko na lang din para sa kaalaman ng nakakarami. Ayun, yung walang plastic mulch kasi kakaulan, uh, ano, ulan araw, ulan araw. So yun, nagtinamaan pamamarako. Yung walang plastic mulch, yun, maaga talagang na ano, maagang tinamaan, mas nauna sa tinamaan. Tapos itong may mga plastic mulch, medyo nahuli. Pero tinamaan lahat. So ginawa ko, sabi nila, bunutin ko daw, sabi ko. Sayang. <laughs> Ayun, ginawa ko, pinabayaan ko. So tuloy-tuloy yung harvest. As nag-recover siya, ano na kahit na tinatamaan na pamamarako tong ampalaya, kaya niya mamunga pa rin ng marami kakubo, basta naka-plastic mulch. So maganda kagandahan niya lang din doon. Hindi na ako masyado nag-abono noon kasi nga sabi ko baka wala na. Baka sayang lang din yung abono. So once a week na, minsan once a week nag-abono ako, minsan sa isang linggo wala. So namunga naman siya, nabawi ko yung po, pinanggastos ko, saka kumita pa ako. Ah, sabihin natin ano, sa ginastos ko, uh, nag, na times five ko pa yung kakubo. Ganun kakubo katindi yung ano, kitaan sa farming. Partida yan, ano, tinamaan pa yan ng pamamarako. Kung hindi yan tinamaan pamamarako, kasi estimate ko dapat yan, yung harvest ko dapat yan nasa eighty to one hundred kilos eh. Kaso tinamaan siya, nasa ano lang. Naglalaro lang yung harvest na ano, twenty-five to ano to forty kilos lang. Pero okay pa rin kakubo kasi at least nahit nabawi natin yung puhunan tsaka kumita pa rin tayo. So yun kakubo, share ko lang din. Pag tinamaan ng pamamarako, yung ampalaya natin, uh, wag nating patayin. So mabuhay pa yan. Tsaka mamumunga pa. So hayaan na lang natin. Kasi nangyari na rin sa akin yan sa kabila. So tin- pinabayaan ko, pinalikan. Hindi ko inasikaso. Pagkatingin ko, uh, ano, namunga nga siya ng madami. Problema ko doon, <laughs> hindi ko nga inasikaso. Ang daming fruit fly. Tinamaan ng mga fruit fly. Sabi ko sayang. Ay ito, tinamaan ulit to. Kaya na ginawa ko. So inasikaso ko na. Uh, hindi ko pinabayaan sa ano, sa yung attractant niya, hindi ko, uh, lagi ko kinakargahan para hindi siya atakihin ng fruit fly. So yun, maganda siya namunga. Tapos nabawi yung puhunan, kumita. So yun kakubo, share ko lang kasi minsan lang tayo makapag, <laughs> pasensya na kayo kasi pasensya, minsan lang tayo makapag ano, makapaggawa ng video. So uh, medyo busy kasi, focus ko kasi ngayon sa farming na, uh, di, di kasi ako ganun ka-focus ngayon sa ano, sa pagba-vlog. So ngayon nagsimula ulit ako. So ano, pakisuporta na lang mga kakubo, ah, tsaka ano, kung may ah, wag niyo na lang skip yung ads ha, kunting tulong na lang din sa ano, sa maliliit na farmer tulad natin. So yun, maraming salamat sa panonood kakubo, saka sana may natutunan kayo dito. Ay kakubo, sa loob. Mala, itong ano na to, malawak yan.
Ikot kaya.
Ay kakubo.
Ikot.
Suporta lang lagi mga kakubo ah. Ah, sa farming kakubo, ano, dapat di tayo talaga tayo mawala ng idea lagi. Ah, gumagawa tayo ng paraan, ng bagong ano, pa, paraan para mas ano, mas mapagawa, magawa natin mas maganda yung farming natin, saka mas madali. Ay kakubo, sitaw din to kakubo. Madaming sitaw din yan. Mataas presyo ng sitaw ngayon dito. Ah, seventy to eighty pesos per kilo. Ay kakubo, ito pa ginawa ko dito. Lagyan ko pa ng may sitaw na, may pipino pa, may pechay pa <laughs> kakubo. Kaya tayo kalapit sumubo kakubo, kaso lang ay kakubo. Buhay pa yung ampalaya natin no, nilagyan rin ng pechay, nilagyan rin ng sitaw, may pipino pa. Ayan. Lahat-lahat nandyan na, hindi lang intercrop.
Diba? Ano?
So yun lang ngayong araw kakubo. Maraming salamat sa panonood, tsaka suporta lang. Salamat.